Feeling anak pinagpala. Ayaw mahuli. Kahit na mali, ayaw mahuli. Ang tawag natin ito, hard loser. So may hard loser, meron naligaw o nalito, o meron naman talagang walang kasalanan na biktima. Nakasilip, malinis. Alam nyo, anyway, alam nyo, hindi natin masisi ang taong bayan. Marami silang uh, experience sa atin na hindi maganda. At ang taong bayan din, iba-iba. May marunong sumunod, may nalito, o meron talagang feeling anak pinagpala. Ayaw mahuli. Kahit na mali, ayaw mahuli. Ang tawag natin ito, hard loser. So may hard loser, meron naligaw o nalito, o meron naman talagang walang kasalanan na biktima. Ngayon, how can we cure? Paano natin mababago ang impresyon ng tao? Iparamdam natin ngayon na ang M T P B handang tumulong, handang umalalay. Ito yung pagbabangon natin ng ating puri bilang ahensya. Ang uniforme ko'y maputi, malinis, pati ang aking buti. Gagawin ko ito para sa lungsod ng Maynila, para sa mamamayan, at bibigyan ko ng dignidad ang aking pamilyang uuwian mamaya pagtapos sa trabaho. Yan ang symbol kung bakit. Pangalawa, bawal na dugyot. Kasi pag, pag nakitang uh, nililibag-libag yan, eh kayo din yan pagkatapos. Naniniwala ako sa inyo. Hindi perpekto ang gobyerno. Ako rin, hindi ako perfecto. Si Director Biyahe, hindi rin perfecto. Lahat kami, lahat tayo hindi perfect. But at the very least, gawin natin mainam at episyente na naglilingkod. Okay? Wala naman kayong dinadala sa akin. Tama ba? Meron ba kayong lingguhan dinadala sa akin? Di wala na kayong pagbibigyang edit party. Tama mali? Sabihin, ibangon ninyo ang Ang inyong kabataan. Nahuli. Sa tingin ninyo, talagang naligaw lang, nalito lang. Dalawang bagay lang gagawin nyo. Tuluyan ninyo or gabayan ninyo. Tuluyan nyo or tulungan. Walang nyangga. Wala nang uh, usap-usap. Alam mo, sir, mahaba pila sa City Hall. <laughs> Alam mo, sir, isang linggo doon, yung lisensya. Wala na. Kung sa tingin ninyo, naligaw lang, tulungan natin. Paano pa kung halimbawa, dumadako lang dito sa Maynila, hindi naman kabisado. So, ang main purpose and objective, objective natin pare-pareho, tulungan ng tao. O yung mga tolongges, talagang uh, makukulit. O lahat ha, ito ngayon ha, isang linggo, wala kayong gagawin. Lahat ng intersection, hindi pwedeng gulungan ng gulong ang pedestrian lane. Ibig sabihin, sawayin ninyo, pausugin ninyo. They must respect pedestrian lane. Bakit ko pinagagawa sa inyo yun? Ano? Alam nyo ba kung nasaan ang pamilya nyo ngayon? Hindi po. Hindi nyo alam. Tama, mali? Baka tumatawid din ngayon yun. So you do it for your family, you do it for the people, do it para sa kaayusan ng Maynila. Ha? Sawayin ninyo. Basta pag pumasok sila sa Maynila, from Vito Cruz, ha? R. Papa, Arteng, Juan Luna, Maceda, sa Sementeryo, Espanya, Boulevard, Kalentong, lahat pag pumasok sila sa Maynila, kailangan nila irespeto yung pedestrian. Okay? I'll see you soon. Huwag kayong kabahan na wala kayong susweldohin. Huwag mag-alala, hindi nag-iisa. Eh, totoo yung sinabi ko kanina, but uh, uh, gagawa tayo ng paraan. Ha? Ingat ka. Thank you very much. Love you, Yorme. Uh, they need it more than me. Kasi ako, wala naman ako seven to four. Eh. So, eh, but uh, as you can see, instead of me deciding on the matter that will benefit them, it's them who decided for it.
Sino pong saklaw nito, Mayor?
So, so lahat ng gobyerno, I mean, city government. So, seven to four na siya as a matter of uh, general.
Except for department heads, Mayor.
Ay, yung, oh, yun.
And bureau.
Eh, kasi, oh, mahirapan naman sila sa akin makapag seven to four dahil Pagka may aberya, hanggang madaling araw, trabaho tayo. Ganun talaga, uh, working with me, uh, I hope uh, they can catch up. Uh, pero siyempre, inuunawa pa rin natin. Pamisa-misa, nagkakasakit eh, tumutukod. But uh, the general uh, population or the employees is seventy.
Speaking po ng sweldo, Mayor, ilang buwan na po yung mga hindi nakakatanggap ng sweldo?
Hindi, hindi. Ito yung tumukod na kasi. Nakikita ko na yung tukod. Pero wala kasi talaga kami sa parang hand to mouth.
Yorme,
Alam mo yung concept ng hand to mouth.
Yorme,
May pera, sweldo.
Yorme, tanong ko lang po, paano po yung sa mga pabahay, yung mga building?
Inire-review na namin kasi there's no such thing as rent to own.
Mayor, isa na lang ako, isa na lang ako.
Kuladas yun eh. Oo.
Mayor, pwede sabihin natin sa Manileño, mga may transaction dito, bukas na City Hall alas siyete.
Oh, yeah, yes. So pagka kayo may kakailanganin sa pamahalaang lungsod, napagpasyahan na ng mga empleyado ng pangkalahatan na alas siyete ng umaga.
Mayor, isa na lang, isa na lang.
Okay, thank you guys. Thank you po. Salamat po.
Mayor, isa na lang. Yung sa M T P B po, ano po ulit yung babala nyo sa mga M T P B enforcers?
Sabi ko, baguhin nila yung mindset nila. It's more on helping than enforcing. So, it's just a simple tweak of uh, direction.
Sir, update sa muffler po.
Ah, ang dami nang
Mga ilan, may number na po tayo.
Uh, we'll get a report for over the weekend. And the curfew. Yung, ah, nga pala, sa isang netizen na nag-post kahapon about yung riot, yung rumble ng mga bata. O, nadali na kagabi yung mga minor de edad. Uh, kasi parang may pumapasok yata ang taga-ibang syudad. Kaaway-away sila. Kaya lang mga minor, nadali na kagabi. Uh, nakuha na kagad. So, whoever you are, if you're watching, uh, uh, concerned citizen eh, tinag ako, nakita ko, pinorward ko, na-action na na. Gusto ko lang mai-paalam sa kanila.
Thank you, Mayor.
Thank you po, Yorme.
Thank you.
Thank you, thank you.